What is up, guys? Ngayong araw may tutulungan na naman akong isang nurse para maglipat ng kanyang mga gamit doon sa kanyang lilipatan na bagong trabaho. Holiday nga pala ngayon dito kaya kung mapapansin ninyo, halos walang tao sa daan. At syempre kapag hindi holiday, napakadaming tao dito at sasakyan dahil city na ito mismo. Ganon sila dito guys, kapag Sunday at holiday, halos wala kang makikitang tao sa daan. Nakarating na nga ako at yun, nilalabas na niya yung kanyang mga gamit. Nung una, sinend muna niya sa akin kung gaano kadami yung gamit niya. At nung makita ko, sabi ko yung sasakyan ko na lang para hindi na kami magrent at hindi na siya mamahalan. Hindi kasi biro dito guys ang paglilipat ng bahay, lalo na kapag marami kang gamit. Kailangan pang magrent ng malaking sasakyan. Eh paano kung hindi ka marunong mag-drive at wala kang makitang driver? Eh di kailangan hayaan mo na company yung maglipat ng mga gamit mo. Sigurado mahina yung 1,500 euro sa paglilipat lang ng iyong mga gamit. Depende pa yon kung gaano kadami yung gamit mo at kung gaano kalayo yung lilipatan mo. Kaya nasabi ko kanina na hindi biro yung paglilipat ng bahay dito. Nakaka-stress talaga at magastos pa. Buti na lang ito si kabayan, wala halos madaming gamit at mga damit lang. Wala din daw siyang malalaking appliances. Ito nga ang mga gamit niya, sa plastic na lang daw niya nilagay para pwedeng isiksik. Kasi kung sa karton daw, eh hindi magkakasya. At ito nga, medyo nag-aalangan pa rin ako kung kakasya ba kahit nasa plastic yung kanyang mga gamit. Pinagsisiksikan ko na nga lang at pinagkakasya para wala na siyang maiwan at hindi na siya bumalik dito.
Oh. Meron pa pala, oh. Game.
Meron pa to, pero ano?
Sige, ayos na yan. Dapat wala ko na, no? Yan.
Okay na.
Oo, talaga. Tapos magpunta tayo ng Nabi.
Postleitzahl.
Teka, 65?
65?
Ayun guys, sa wakas at wala siyang naiwan at napagkasya naming lahat. At mula nga dito, 142 kilometers kung saan siya lilipat ng trabaho.
Lumalabas mga zombie dito.
Grabe, ghost town nga oh.
Am Ende der Straße biegen Sie rechts
51 kilometers.
Ghost town. Lalo ganito talaga ang pag dito sa pag-holiday tsaka Sunday.
Halten Sie sich links auf die B9.
Sa Germany.
Danach am Ende der Straße biegen Sie rechts ab, rechts ab auf die B9.
Walang tao.
Ah,
Richtung Danach fahren Sie mit der Fähre.
Yeah, bakit yung pere?
Kaya nilagay
Die nächste
Ano saan ako dito ng kon na? Saan ang bibili ng kon dito?
Ganda, ganda oh. Hotel pala sa taas oh.
557
Ano, hotel.
City. 3 tons.
Ganda.
Ilang tons to?
Oh, mapakol lang ito.
At yun nga guys, kailangan pa namin sumakay ng ferry para tumawid dun sa kabila. Malapit na din naman kami sa kanila. At napakaganda nga ng lugar dito. Kita nyo naman guys, may hotel pa dun sa taas. At makalipas nga lang ang ilang minuto, eh andito na kami sa kabilang ilog. At didiretso na nga kami sa aming biyahe. At talaga namang nakakamangha yung lugar dito. Ang ganda kasi ng tanawin. At saka sobrang tahimik yung lugar. Naisip ko, ang sarap sigurong tumira dito. At yun guys, nakarating na rin kami. Makikilike, follow and share na rin ako kung nagustuhan mo yung video ko. Hanggang sa muli. Ciao!